Kaibigan ko, mga kapatid. Kaya ako andito ngayon tumatayo sa inyong harapan. Hindi lang para ikampanya yung sarili ko. Ang gusto ko po ikampanya yung buong Team Duterte. You know why?
So ang gusto po namin ay isang salitaang matino ngayong gabi. Uulitin ko lamang po. Kayo pong lahat na nandito ngayon, nagkakaintindihan ba tayo, nagkakasundo na ang inyong iboboto lang ay P D P Laban? Pwede po bang ilakas natin ng konti para marinig ng tao na nando sa Tacloban? Hindi ko po kayo mapapasalamatan ng buong buo. Hindi ko alam paano pong salita ang gagamitin ko para ipaabot ko sa inyo ang aking pasasalamat sa inyo. Wala po kaming dalang A I C S. Wala po kaming dalang tupad. Wala kaming akap. Makikiusap po ako sa inyong lahat. Uutangin ko na lamang po dahil wala akong pambayad ngayon. Babayaran ko na lamang po kaming lahat ng isang matapat na paglilingkod sa inyong lahat. Dahil inutang namin, lalagyan pa po namin ng interes na dagdag na paglilingkod. Payagan niyo po kaming bumalik dito sa Mangaldan, Pangasinan. Babalik po kaming lahat, ngunit isang ganap na mga senador ng ating bansa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Hindi nyo rin po iboboto yung buong Duterte. Okay na po. Busog ako. Wag na po ako. Ang request ko sa inyo, Duterte! Para walang impeachment. Hindi po ako nagdadrama ha. At hindi po yan campaign uh, gimmick. Alam niyo kung bakit? Useless. Tama. Kasi po, ang Senado po tungkol sa numero. Nandyan po ang idol ko, Senator Bato de la Rosa. Nilabanan! Nilabanan ng mga adik. Tama? Bilang pulis. Sa Senado, sila ni Bong Go, Senator Bong Go, malasakit. Tama? Senator Robin, nandun pa. In three years pa ulit yan pang re-election. Tama? O sino pa kakampi natin doon? Sino pa? Sino pa alam nyo na hindi papa-impeach si V P Sara? Sino pa? Kanino pa kayo nagtitiwala doon? Yung buong buo. Wala, di ba? Alam nyo po, yung impeachment na yan. Alam nyo kung paano ba impeachment gumagana? Alam nyo? Galing sa lower house, iakyat yan sa Senado. Pagdating sa Senado, kailangan nila ng two-thirds para ma-impeach. Meaning, sa twenty-four na senador, sixteen senators tanggal si Sara. sixteen. Kaya yung natitirang eight, dagdagan mo lang ng isa, wala nang impeachment.
Eh di dalawa na idagdag nyo, eight plus two na, Duterte! Tama? Ito po ang aking request sa inyo, third point na sinasabi ko. Kung hindi nyo rin po iboboto yung buong Duterte, okay na po. Busog ako. Wag na po ako. Ang request ko sa inyo, Duterte! Para walang impeachment. Bago ko kumanta, mag-iiwan lang ako ng pangako sa inyo. Pag binoto nyo ang Duterte, hindi namin kayo nanakawan.
Kahit na kalimutan na ninyo kaming dalawa ni Senator Bong Go, ang importante itong kasamahan ko sa Duterte, ay, talagang hindi, hindi talaga pwede. <laughs> Di ba? Hindi talaga pwede. Pero just to emphasize the point, na sana, sana, ito, election naman ito eh, election ito. You are free to choose kung sinong gusto talaga nyo, kung sinong nasa puso ninyo. Pero ang pakiusap ko lang, pakiusap ko lang, alam ko may mga iba kayong choices. Ang pakiusap ko lang, sana kung pwede, i-vote straight natin yung Duterte. Kaya ba? You know why? Bakit ako nakikiusap sa inyo? Nakikiusap talaga ako sa inyo na iboto. Kasi ako'y malungkot na, ako'y nangangamba sa kinabukasan ng ating bansa. Walang problema sa atin tayo, tayo dito, matatanda na tayo eh. Pero iniisip ko, yung ating mga anak, yung ating mga apo, anong madadatnan nila na klaseng Pilipinas kapag pabayaan natin ang ating bansa? Marami ngayon, ay, hindi ako nagmamagaling, hindi ako nagmamagaling. Maraming politiko ngayon, ang mahal nila, sarili lang nila. Hindi nila iniisip yung kinabukasan ng ating bansa. Ganun talaga. Ako, malungkot ako, malungkot ako. Hindi ko sa, hindi ko sinasabing santo ako. Wala akong ginagawang masama. Meron. Makasalanan rin ako. Pero kahit na anong klaseng kasalanan ginawa ko, hindi ko pa rin ipagpapalit ang kinabukasan ng ating bansa para sa sarili ko. Kaya ako nakiusap sa inyo. Alam ninyo, pagkatapos nilang binyahe si Pangulong Duterte sa The Hague, pagkatapos nilang niyurakan yung kanyang mga karapatang pantao, pagkatapos nilang biniwala, binaliwala yung ating mga legal na proseso, pagkatapos nilang niyurakan ang ating konstitusyon, Anong sunod nilang gagawin? Ang next nilang gagawin ay tanggalin si Vice President Sara sa kanyang pagiging Vice Presidente. Sobra na yun, di ba? Papayag ba kayong ganon? Oh, sobra na yun. Sobra na. Kaya ako'y nakikiusap sa inyo, magkaisa tayo. Tayo mga tao dito, dito sa Visayas, Mindanao, sana magkaisa tayo para pakinggan nila ang ating boses. Para pakinggan nila yung ating hinaing. Kasi kung hindi tayo nagkakaisa, nagkawatak-watak tayo, wala, baliwala tayo sa kanila. Kanila pa rin sariling agenda ang gusto nilang masusunod. Bakit nila pinabinyahe, pilit na kinidnap si Pangulong Duterte at dalhin sa ibang bansa? At ngayon, si Inday Sara, kanila na namang impeach. Na-impeach na nila, pero gusto nila makonbikto talaga through the Senate. Tung dahil gusto nilang mairis ang mga Duterte dito sa politika ng Pilipinas. At sila ang mamamalagi sa kanilang pwesto at sila ang forever na magro-rule sa ating bansa. Bakit tayo? Tayo ba? Mga tayo ba ay mga second class Filipino citizen? Hindi tayo pwedeng mag-lead ng ating bansa? Sila lang. Ang ating hinahanap lang ay fairness at justice, mga kaibigan ko. Kaya, alam niyo, sinabi ng ating konstitusyon, it takes two-thirds vote of the Senate to convict an impeached official. So what is two-thirds vote of the twenty-four sitting senators? twenty-four, two-thirds yan is sixteen, di ba? sixteen. Kung merong sixteen na mga senador magsasabing, yes, konbiktado si Vice President Inday Sara. Tapos na ang kinabukasan ng Pilipinas. Tanggal na. Pero kung merong siyam, merong siyam na magsabi na hindi, ayaw namin, hindi nila matanggal si Vice President Inday Sara. Kasi kung meron tayong siyam, anong maiiwan sa twenty-four? twenty-four minus nine, fifteen. So fifteen lang makukuha nila. So hindi sila makakuha ng sixteen. Kasi sixteen ang kailangan na boto. So kaming Duterte, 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 Bisaya, Lisudan, Bisaya. Duterte, tama no, Duterte.
Duterte, sampo kami, dagdagan pa ng incumbent senator, si Senator Robinhood Padilla, so eleven na kami. So kaming, kung makalusot kami sampo, plus Senator Robinhood Padilla, eleven na. Pag eleven, more than nine. That's more than enough to save Vice President Inday Sara. Yun lang pakiusap ko sa inyo. Kaya natin gawin yan. Kaya dapat gawin natin kasi alam niyo, hindi na sila naawa sa matanda. Pagkatapos niyang binigay ang lahat ng kanyang buhay para sa Pilipinas, binigyan tayo ng magandang buhay, malayo sa problema sa krimen at droga, hindi tayo natatakot kahit saan tayo maglalakad. Pagkatapos, yun ang ating kanyang binayad sa kanya, ibiyahe siya sa ibang bansa, at ipagkanulo sa mga dayuhan. Bakit?
Pero no tulungan nyo ak, kererawang ko si kayo. Tulungan din natin lahat yung kandidato ng P D P Laban. Pwede ba? At yung Mission Impossible na sinasabi ko na hindi ako mananalo, yung panaginip na imposible ay magiging posible. At yung Mission Impossible magiging posible ring mangyayari. Sa tulong po ninyo, kung inyo pong mamarapatin na iboto po ang aking mga kasamang kandidato sa Senador.
Huwag niyong kalimutan ang Duterte. Bakit? Dahil ito ay protest vote. Alam niyo ibig sabihin ng protest vote? Nagprotesta ka. May gusto kang ipaalam sa administration. Kung magpili-pili ka ng iba dito, iba dito, i-mix and match mo, hindi maramdaman ng administration ang hinaing mo. Kasi nagkuha ka din sa kanila, di gusto mo pala ang administration. Gusto mo pala kunan ng Phil, ang PhilHealth ng pera. I-Duterte mo para maramdaman nila na may mali sila. Tama ba? Kayo na bahala sa eleven and twelve? Or pwede wala na lang eleven and twelve? Pwede po. Kailangan maramdaman nila ang Duterte.
Si Attorney Raul Lambino. Gusto niyo ba siyang maging senador? Gusto niyo bang maging senador ang taga-Pangasinan, Senator Raul Lambino? Tulungan rin natin ang ating kapatid, si Attorney Jimmy Bondoc. Tulungan po natin Jimmy Bondoc. Tulungan rin natin si Attorney Vic Rodriguez. Maisog. Tulungan rin natin ang aton pinalangga, Congressman Attorney Rodante Marcoleta.
At ang aming kuya, si Mister Epektibo, Kuya Ipe Salvador. At huwag nating kalimutan ang ating mga kapatid sa Mindanao. Binigyan na natin ng kauna-unang presidente ang Mindanao. Lagyan pa rin natin ng apat na senador. Si Senator Bong Go, Mister Malasakit. Pwede ba? Ibalik natin ang matapang at tagapagtanggol ng inaapi, Senator Bato de la Rosa. Isama rin natin ang doktor ng aming grupo, Doktor Marites Mata. Tama ba yung sayaw ko, Doc Mata? At ang panghuli, ang spiritual nating kasama, ang minamahal natin. At salamat sa S M N I, ang boses natin naririnig hanggang ngayon, si Pastor Apollo Quiboloy! Senator Quiboloy! Bayan kong Pilipinas, ang inyong kapatid sa Visayas, nag-iisa lang po. Sana po, huwag niyong kalimutan si Attorney J V Hinlo, isa sa sampung pambato ng P D P Laban. Numero trenta, Attorney J V Hinlo.
Bago ako umalis ng The Hague, Netherlands, ay malinaw ang bilin ni Pangulong Rodrigo Duterte. Kailangan nating magkaisa. Sa darating na halalan, mahalaga ang pagkakaisa natin sa likod ng Duterte. Ang sampung kandidato buong puso nating sinusuportahan para sa Senado. Ito ang mga taong may tapang, malasakit, at tunay na kakampi ng sambayanang Pilipino.
Ninyo iboto ang mga kandidato niya. Dahil ang mga kandidato niya ay nagsasabi sa kanya na okay lang na magsinungaling ka. Okay lang na hindi mo tuparin ang pangako mo sa mga tao.
P D P Laban Street, P D P Laban Street, P D P Laban Street, P D P Laban. P D P Laban Street, P D P Laban Street, P D P Laban Street, P D P Laban. Bumili ka na ng suka, linisin ng tanso, ibalik sa bayan ang talino at puso.
Ito ang tunay na Duterte, ang Pilipinas uunahin. Sampung may asim, humanda kayo sa amin. Bondoc, Bato, Bong Go, Hinlo, Mata, Marcoleta, Lambino, Rodriguez, Salvador, Quiboloy sa Senado. ten, twenty-two at twenty-eight, thirty, thirty-four at thirty-eight, fifty-three, fifty-six at fifty-eight, plus forty-two, Duterte straight. P D P Laban straight, P D P Laban straight, P D P Laban straight, P D P Laban, P D P Laban straight, P D P Laban straight, P D P Laban straight, P D P Laban. Para sa kinabukasan ng ating kabataan, suka ang tamang sukatan sa halalan. Ito ang tunay na Duterte, ang Pilipinas uunahin. Sampung may asim, humanda kayo sa amin. Bondoc, Bato, Bong Go, Hinlo, Mata, Marcoleta, Lambino, Rodriguez, Salvador, Quiboloy sa Senado. ten, twenty-two at twenty-eight, thirty, thirty-four at thirty-eight, fifty-three, fifty-six at fifty-eight, plus forty-two, Duterte straight. P D P Laban straight, P D P Laban straight, P D P Laban straight, P D P Laban, P D P Laban straight, P D P Laban straight, P D P Laban straight, P D P Laban. Sa Duterte, walang iwanan sa Duterte, magdadamayan, Duterte, para sa mamamayan, ah, P D P Laban. Sa Duterte, walang iwanan sa Duterte, magdadamayan, Duterte, para sa mamamayan, ah, P D P Laban.